Wala, wala pa rin tong ano, wala pa rin tong cellphone ko, sira pa rin to. Ah, ito sa loob ng ano, loob ng kotse. Nag-aantay ng ano, antay ng tawag uh, ng ano, ng alaga ko. Ay, wala. Sa yun, yung tiyuhin ko pala, naawa rin ako eh. Nakita ko sa sa ano sa uh, Facebook ng ano ng tiyahin ko na ano, marami nagpakuha ng dugo eh. Sana ako sana linggo sana ng umaga pwede ako kasi may pasok ako ng linggo ng tanghali. Linggo ng umaga antipin. Uh, oo, oo, pwede ako. Mm, ayun lang yung ano, para maka ano rin ako, makatulong. Di, di ko kasi alam eh. Ngayon, ngayon ko lang to na ano eh, nagamit cellphone na to eh. Para sa tiyuhin ko, tay, pagaling ka. Uh, Antipin, uh, Edson, alam ko naman nakaano ka eh. Um, linggo ng ano ng umaga, uh, kasi alas dose pasok ko. Pwede ako magpakuha uli na magpakuha ako ng dugo, uh, mag-donate uh, kasi kay ano Tatay Eddie. Yun lang, uh, wala sa ano financial mahirap din eh. Uh, yun lang ang aking ano sa panalangin. Pasensya na kung di man kami nakakapunta. Uh, ako kasi busy rin sa trabaho. La, gabing gabing-gabi na rin ako umuwi. Sa gabi na ano, umaga maalis. Uh, lagi ano busy. Pasensya na. Pagaling ka, tay. Salamat.